Ray for having a new endorser. Oo. Ah, uh, si Ma'am Ray, muna yung question ko. Kasi Ma'am Ray, since nasa Australia to, Singapore, and other countries, gusto ko lang munang malaman kung meron ka bang different or um, parang kakaibang formulation sa yung mga beauty dirt products abroad. Kesa kasi, di ba ang Asian skin, iba rin eh. Opo. Pero usually din kasi, yung literal na mga gumagamit din abroad, yung mga Pinoy din talaga mami. Kaya talagang created din talaga ang beauty derm sa, sa Asian skin ko talaga. Kaya yung mga kunwari, yung retinol natin, 1% lang. Even nga yung blank set natin, parang yung 1% lang yung hydroquinol. Doon, doon ako lagi sa safe side para hindi nasisira yung skin din. Mm -hmm natin talaga. At akma-akma para sa Asian skin. Ganon. So, usually naman kahit sa Australia, panay Pinoy din naman. At sa Singapore, nadadagdagan ng mga Malaysian, di ba may? Yung mga Singaporean na medyo kinikilig tayo kasi tinatagkilig na ng ang produktong Pinoy. So, yun. Yun nga, pa, paano siyempre may mga fans si Gerald Geraldine ng mga Australian. Gagamitin niyang kanyang powers, for sure. For sure. Oh, know, ma, actually, kanina nagbabasa ako ng mga comments sa mga uh, standby area kami. Nagbabasa ako ng mga comments sa mga ano ko. Oh, wait, wait. Akala nila kasi G Garnier, oh. tao. <laughs> like, yung mga, at ito mga nagko-comment ng mga ano eh, ng mga Australians or kaya mga taga-USA, like, nagko-comment sila na ganyan. Tapos ano, sabi, They cannot wait to try it because they've been like really, really like wanting to know what my skincare routine is. Like matagal na like months na na ano kaya I can't wait na ano to let them know. Reseller. And uh, ngayong ano ngayong endorser ko na rin Geraldine. Um. Gaano ka kahandang ipakilala sa mga fans mo sa Australia itong Butoderm? And uh, syempre may uh, kakaibang feedback din sa mga um, kababayan mo sa Ifugao. At ano ba yung ano, mas sino ba yung mas madaling i-please? Sino mas madaling i-please? I actually don't know who, kung sino kasi uh, um, basing sa ano sa, sa knowledge ko sa audience ko they're very supportive kasi with there's like not very much negative feedback ba for example I would do something like I I would do a product there uh I think ano um, ano pa talagang they support kasi eh, like I can't. So I don't know who sino ang nabtutlis na mas madali Kasi ano, lahat, both Australians or Filipinos Sorry. or sa Ifugao, they very supportive. Na ano, na support kaya. So far, ba ilang million na ang followers mo sa yung social media account? <laughs> I think on Facebook, do we have Um, 2.9. 2.9 on Facebook, oh, 2.5 oh, oh. on Instagram. 2. 2. Yeah, so yeah, yeah, yeah. And 2, then ang views 2. niya, millions. I know. ano na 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 touch talaga ako kasi magmula magmula nung pag-uwi namin nung na dami like millions millions like like two days ako we had like what 25 million ang ano ang ang the videos most. ang ano ang isang video namin ni Jack na dalawa Sabi ko, wow amazing ang support ng mga Filipinos like I know kasi makikita mo yung insights kung um where was it uh, viewed the most and then I can see that it's mainly sa Philippines ang ano ang Facebook. Pati sa, sa, Instagram, it's still international. Pero ano pa din doon, like, in, ang views pa din doon is like kakaiba. Ibang-iba talaga. Kaya hindi ko alam kung paano nang, kung anong nangyayari kasi lahat ng post ko, ano, ano, support talaga yung mga Filipino kaya ano. And, eh, yeah, okay. kaya sabi ko, ang galing, ang galing, ang galing talaga. And yun na nga, public figure ka na, and syempre yung buong family mo, yung life nyo, expose sa social media. Hindi ka ba natatakot na yung uh, security ng family mo, di ba, minsan nababash or ano, ha, paano mo nihanda yung sarili mo sa ganun? kasi ano, um, for example, ano, mga, sa comments pa lang, may mga ano na, may mga sa comments sa social media, may mga ano na, may mga, bad comments na inano ko na lang like I used to like I used to take it personally un until Josh like you know last year nasasaktan talaga ako alam ano mo yun yung nade-demon nade-demonitive eh ako na ano na na what do you call this one to post pero ano Josh was like you know they don't even know you personally. Like they don't even know if what you're posting is real or not. Like it's if it's just relatable. It's not even our it's it's not even our marriage. It's just like you know, ano lang pinoportray lang namin yung kung ano nangyayari ba yung mga like you know stereotype. Hindi ano hindi ano pangalan yun hindi yung totoo kaya um, kapag ikaw yung um, sabi niya like if I take it personally, then uh, ako talaga yung matatalo. Kaya ano, kaya ko naman, ko na ano na, na realize na, oh yes, that's right. Like, you know, kaya I, last year, kaya ang dami-dami ko nang post last year, kaya doon talaga nag -boom, boom boom yung mga social media namin. When I started posting, like, consistent ang post namin, kaya ano. Tapos marami pa rin, marami pa rin, ano, bashers, pero I, I just ignore na. Tapos like, Um, the security, um, like you know, of course I worry it so much, kaya ano, kaya um, sometimes we inject this, guys, pero na nakikita pa din kami. Tapos, oh, oh, I'm, I'm always with my family. Like, you know, every time every time we go here the Philippines, um, I, I would always do, I, I know, they're my security. <laughs> ba, so, kaya ano, kaya... Um, I, Kaya, ayun, I'm fine with it. Pero yung husband mo, very supportive of your, may mm, eh, parang booming no, um, career na. So, oo, like, ano siya, like, very, very happy siya sa mga nangyayari. Actually, siya yung, siya yung unang nag-person ng, ano, ng, ng, content creator namin na, ano, siya yung may isip talaga. Hindi ko pa alam mag-edit-edit nun, eh. Pero, nakatawa kasi siya yung nag-person sa akin, pero hindi naman siya yung, like, ano na ngayon, wala hindi ka siya nag-edit can you help me, Josh? sabi ko ma, I don't know how to edit I'm going to teach you oh, no, thanks <laughs> ano lang tapos uh, tapos ngayon yung mga ano yung mga ano pa yung mga videos ano ako, ako na lang ako na lang yung gumagawa siya siya yung nag-ano ng una neto siya yung unang siya yung mastermind ng una tapos ngayon like I'm the one who's doing it na kaya sabi ko well done, Josh <laughs> tapos nito siya sa toy reviews I'm, I'm, totoo totoo doon kami nagsasama Mo naman Don't give me next year. sa toy reviews with Nemo. Nemo was two and a half years old when we started it, um, uh, making kids videos online. And then um, nasundan ng TikTok na you are married, to a Filipina. And then nasundan ng ano general marriage na, na tapos family ane na don na nang boom yung ano namin yung ano, followers. Pero happy naman, happy naman kasi um, we have the right audience na gusto namin and. hindi lang ano uh, like you know we're very contented kung ano ang meron kami ngayon pero ngayon sumisikat ka na um, at what if may kumuha sa iyo bilang TV host ng isang Mom show kasi syempre mad madadal ka rin eh. 'Di ba? So, uh, so okay ba sa uh, Are you ano uh, are you um, are you ready for it? And okay din ba sa husband mo kung sakaling magiging celebrity ka na talaga? Oh my God! Based na dito! I know, right? Tara, move na tayo dito. Ano, <laughs> of course, I'm okay with it. As pero ano, pero feel ko, pero feel ko, ko hindi pa ako confident na magsasalita kasi ano lang, <laughs> joke lang lahat. Pero hindi, pero ano, if somebody offers it, then I would say yes, because that's like, a, that's my dream of like, you know, yun ang, yun na yung ano, yun yung um, dream ko talaga. But we'll see how what will happen. Kaya, pero si Josh, is uh, very supportive talaga siya. I for, for example, like on June, my um, I have a paid partnership with um, with an Australian brand that they're gonna send it to. They're gonna send me to Bali, and um, Josh is not going so he can look after the kids. So he's very supportive talaga na. I'd be going there on my own without them para lang ano para know to do some work. Kaya, very happy kasi ano, very supportive si Josh. Eh kung si Jet ang kuning artista, papayag ba pa kayo mag-asawa? Ka Ibabalik ang going bulilit, diba? ba? Ay, totoo? Oo. Oh. Oh. audition na siya. To true? The Darlan. <laughs> Jet, nasa <ma, saan> ka? <laughs> Can you say yes? <laughs> Gusto niya bumalik, oh, okay. di ba dyan sa isang video, yung parang, ano, ano, ano? nasa na, live in the Philippines because oh, we have many family in the Philippines. So ayun ang gusto yun yun yun, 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 yun yung pinaka gusto niya talaga yung care ng ano ng lahat-lahat. Kaya kaya nandoon. Pero if somebody ask like you know, I, of course Josh and I will have to like talk first like you yes. know on what's gonna happen. Hindi lang ako okay. nagde-decide kasi hindi okay. pa. Okay. Kaya ako nga. Pero ano I think um if like you know um we we would still have to like you know talk about it. I because I, uh, for me like I can't even like say yes like cause I in behalf of Jen Jet is only um, four years old like but I know Josh only wants I know um like he told me before na, I know na, um, I think he wants to wait until jed no like until Jen can decide for herself like What if, like, you know, one day, like, she's gonna grow up, like, what if she's, like, 8 years, years old already? And then, like, you know, ay ayaw ko naman na may, may regret na, ano, na ayaw pala niya na gano'n tumigil. Kaya... And she wants to become a beauty queen! Ayaw! Ayaw! Ayaw naman yesterday, ano <laughs> sabi ko nga, ang daya, yung maganda lang yung gusto niya. Oh Pinupunta niya talaga si Thea! Nag-model-model uh, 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 model, like, model, silang dalawa. Tapos sinabi po niya na gusto niya maging beauty queen. Pinupunta <laughs> kayo yung lumapit sa TVJ! Oo nga! Alam mo na! Buti ka yung gusto yan, actually. Last question na lang, Ma'am Geraldine. Kasi kanina na-mention mo, may mga artista na na nag-like ng mga post mo. Kanino ka pinakakinilig sa lahat ng mga Oh my gosh! <laughs> si Dominique! Dominique! <laughs> Dominique. Rocket! Rock oh, oh, niya. <laughs> so, uh, so, so, ha? Si oh, oh. Ayaw ni Peña! Kano ka ba? Si Dominique? Oo, oh, oh, nag-follow nga siya sa akin. Tapos tinig na ko, ay, follow back ako. Kapag <laughs> <laughs> kapal, kapal ng mukha follow back pa ako. Hindi pa ko yung nag-follow. <laughs> So I friends na kayo that. ngayon. Oh. Eh si nag-follow din ba <laughs> hindi. hindi. Ikaw hindi ka nag-follow sa'yo. Tapos nag-click sa ako kina ano, kina yung mga kina ate, yung kina Casey Conception. mga nga gano'n. nag-follow din sa'yo. Oo, oh, may message, message din siya. Kay Junald na follow, hindi ka kinikilip. Pag-follow siya sa'yo. Ay, totoo? Oo, oh, nangit oh. Ko. Totoo? Totoo. Totoo. Mm -hmm. comment ka. Totoo? Kayo. mo raw ba yung mga artista dito? Wala na mo raw ba yung mga artista dito? Marami akong kilala na artista dito kasi when I was young, I was like watching all of the soap operas. Teleserye. Yung mga teleserye at night. Yung mga ano, yung mga sina Jericho Rosales pa I know, and then I follow them on Instagram kasi. That's why, ano, I'm still like updated. Sa mga Yung pinaka-favorite mong, ano, celebrity. Ah, sino ba? Hindi. nag tuloy ako. Marami. Marami ako. Dati ano, sina, nung ano, nung, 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 ha? Nung, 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 da, nung ano, uh, nung, um, we, nung nandito pa ako, like, I used to like watch Kuya, um, Ian Veneration, nung magkakita ay Yun, tapos ano, oh, Kuya Gabi, concert, Nakita ko si Kuya Gabi sa ano, kapal ka pala ng mukha ko, ha? Pamunta kami sa Isabela, tapos ano, tapos nandun siya sa ano, nandun siya sa, sa bus, naka-mask siya na gano'n. Tapos ano, tapos eh, tapos hindi ko alam kung kilala niya kami. Pero ano, tapos nag, pero nag-picture kaming dalawa kasi I think na, nanonood siya kay Jet. Kaya ano, kaya, kaya pero naka-disguise din siya. Tapos ano, tapos nakikipag-usap siya kay Jet. Like, hi, gano'n lang siya. Tapos, tapos sabi ko, ano ba ito? Sino ba ito? Hi, kay Jet. Sabi ko gano'n. Tapos tinignan ko yung mukha niya. Tapos nakita ko yung mata niya. Ay, Kuya Gabi, hi! pero nananood ako sa kanya dati pa ano lang, nung nag-follow baka kay Dominic, nagkaroon kayo ng conversation, hindi naman. I'm, okay. hindi ko chinek yung ano yung message kung nag-message ba siya, pero alam ko, nag-like siya. Nag-like? Gine-click -nag <laughs> <G -click> siya. Kinikilig na ading ko. <laughs> mm -hmm. Oh, sige, okay na pa. Thank you so much yeah, and welcome okay. to me, to their family.